Apektado po ng matinding baha ang ilang bahagi nga ng Metro Manila dahil sa walang patid na buhos ng ulan. Sa NAIA Terminal 3 at 4, suspendido na po ang ramp operation dahil sa malalim na tubig. Narito po ang report.
Walang tigil ang buhos ng malakas na ulan sa buong Metro Manila kaya't maraming lugar na ang lubog sa baha. Sa TM Kalaw sa Maynila, hirap nang gumalaw ang mga sasakyan dahil sa lalim ng baha. Ang isang van nga na ito halos di na makausad mula sa pagkakalubog. Sa Bonifacio Drive hanggang Padre Burgos Avenue naman, halos zero visibility na ang kalsada. Nagdulot na rin ang ulan ng gutter deep na baha sa tapat ng National Museum at hanggang tuhod na baha naman sa tapat ng Manila City Hall. Maging sa Roxas Boulevard ay nag-zero visibility na rin, kaya ang mga sasakyan naka-hazard na habang dahan-dahang binabagtas ang malailog na kalsada. Sa EDSA Magallanes sa Makati, mabilis din ang pagtaas ng baha na umabot na hanggang tuhod. Hirap nang umakyat sa flyover ang mga sasakyan. Ang mga pasahero naman kinailangan pang tumuntong sa mataas na konkreto sa gilid ng kalsada para makarating ng MRT. Ang isang babae naman na ito, sumakay na sa styro na tulak-tulak ng isang lalaki upang makatawid sa baha. Samantala, suspendido naman ang ramp operation sa NAIA Terminal 3 at 4 dahil sa malalim na tubig. Nagkansela na rin ng mga flight ngayong araw ang Cebu Pacific, Philippine Airlines, PAL Express at Tiger Air. Victoria Tulad, GMA News.